Good afternoon mga Chiki Labs at beshi ko at sa mga beshi kong expired. For this afternoon video, charis. Maiba naman, mamimili po kami pang Christmas party ng aking anak at ng aking kuya J M.
Man. Ng alam F
Alam nyo naman, every year may Christmas party ang mga children.
bibili
Bili na rin kami ng kanilang mga pangregalo.
ayun
Actually, nabilhan na namin sila sa online.
pero
Pero syempre, lumalaki na kasi sila, mga teenager na.
sa
Sabi niya, ayaw na niya mang ganyan. Mga t-shirt, t-shirt ba? Ang gusto nila yung mga polo shirt.
na
Nakikipagsabayan na sila kasi may mga kanya-kanyang taste na.
in other words
Nagbibinata na. Chuy chuy, charis.
so
So ayun, hinayaan na namin siya ang magpili ng kung anong trip niya.
yung
Yung anak ko kasi wala dyan, nasa kampo naman sa tiyahin niya. Ako na lang ang pumili.
di
Siyempre, ako pipili din ng para sa akin. Ay, yung pang Pasko at pang Christmas ko na yan.
tapos
Tapos pagtingin ko sa wallet ko, wala na pala akong pera.
so
Magsishade na lang ako for today's video. Yun na lang muna kasi medyo mura lang.
baka naman at
Naman R R J, Mister Lee, lagi ako namimili dito.
tuwing hello
Tuwing pasukan sa December. Ito nga pala ay located sa Liana, second floor, sa Calamba Branch.
sa
Yan, lagi kayo every December ha, kasali sa video ha.
last bukod sa branded
Last nyo na yan, char. Maganda rin kasi yung quality ng kanilang damit.
kaya naman
Mas okay talaga ang bilhin mo branded kaysa naman yung pucho-pucho lang. At least matagal yung magagamit, di ba?
bak
Ayan, yan na yung gift ko sa sarili ko.
baka naman
Naman sa mga sponsor natin dyan.
gusto ko
Gusto ko sana ng Louis Vuitton.
tsaka ng Chanel.
<laughs> Char char.
After ng
After yan, mamimili na rin kami ng aming pang Noche Buena at Noche Buena. <laughs> Media Noche pala. May narinig akong sound dyan, kaya sayaw-sayaw muna ang inyong beshi. Practice, practice ba? Marami na kasi ang aming Christmas party. Charis. After nyan, tuloy-tuloy ng pamimili. Namili din kami ng mga candies, guys.
ayan
Kasi every December talaga namimigay kami ng candies.
kahit
Nasa Calamba kami or nandito sa Cabuyao.
para may
Sa mga kabataan, may kasabihan nga, give love on Christmas Day.
pero alam ko
Alam nyo ba mga Chiki Labs at beshi ko? Tumatanggap na po ako ng Christmas <laughs> gift.
ayan
Paki-message na lang po ako, pati ang GCash, Charis!
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk under ladder.